Napakarami mong oras na ginugol sa pag-intindi kung ano ng mali, na nagsimula kang magduda kung may mali nga ba talaga. Dahil walang sigawan. Walang sampalan. Walang direktang insulto. Mayroon pang masasayang sandali. At ito ang nagpagulo sa'yo. Ang lason ay mabagal. Halos matamis. At ikaw patuloy na tinatawag itong pag-ibig. Naalala mo ba? Yung pakiramdam ng paglalakad na ang mga balikat ay nakakuyom kahit walang malinaw na dahilan. Yung mabigat na hangin sa bahay na hindi nagmumula sa paligid kundi sa inaasahan. Na kailangang timbangin ang mga salita. Nahulaan ang mga mood. Nangumiti upang maiwasan ang bagyong baka hindi naman bumagsak. Nagsimula kang manahimik upang mapanatili ang kapayapaan. Ngunit napagtanto mong huli na ang halaga nito ay ang sarili mong katahimikan. Ito ay hindi selda na gawa sa bakal. Ito ay selda na gawa sa banayad na kilos. Mula sa mga matang naghuhusga. Sa mga katahimikang nagdudulot ng parusa. Mula sa mga presensya na naglalagay sa iyo sa kawalan. At ang pinakamalupit, ang ma-realize na sa isang punto, nagsimula kang masanay. Na mag-adapt. Na magmolde. Na ipasok ang hindi kailanman sinukat para sa'yo. Nagsuot ka ng kalma, kahit ang nararamdaman mo ay pagkabalisa. Nagsuot ka ng pagkaunawa, kahit ang nararapat sa iyo ay resiprosidad. Nagsuot ka ng lakas, kahit ang pinakakailangan mo ay yakap. At walang nakapansin. Ni siya. Ni ikaw. Kasi kapag nakita ka ng mundo na nakangiti, walang magtatanong kung kumusta ang kaluluwa mo. Hindi ka sinaktan. Pero pinabayaan ka. Hindi ka pinaniwalaan. Hindi ka pinahalagahan. At ang mas masakit, nagsimula kang tratuhin ang sarili mo ng ganoon din. Sinisingil mo ang sarili mo dahil hindi mo na maramdaman. Sinisisi mo ang sarili mo dahil hindi ka masaya. Hinuhusgahan mo ang sarili mo dahil pagod ka na. Ngunit hindi ito katamaran. Ito'y sobrang hirap ng kalooban. Hindi ito drama. Ito'y sobrang katahimikan. Hindi ito krisis. Ito'y ang iyong kaluluwa na sinusubukang iparating na naubusan ka na ng hangin. Napansin mo ba? Ang sarili mong paghinga ay hingal na kahit sa mga araw ng katahimikan. Ang katawan mo ay nagsasabi ng mabigat na nabubuhay ng ganitong paraan. Ngunit naisip mong ito ay isang yugto lang. Kaya nanatili ka. Dahil sa takot. Dahil sa pagmamahal. Dahil sa kasaysayan. Dahil sa pangako. Dahil sa kahihiyan. Dahil sa lahat ng ti paano kung, at kahit na lahat sa loob mo ay sumisigaw, sinasabi mo sa iyong sarili, hindi naman ito ganun kalala. May mga tao na mas malala pa ang pinagdadaanan. Ito ay normal sa lahat ng relasyon. Kaya ko itong tiisin. Napansin mo ba kung paano napatahimik ang iyong sakit sa ngalan ng isang pag-ibig na hindi ka naman mahal?
At sa kabila nito, nagpatuloy ka. Dahil ang pag-ibig na ibinibigay mo ay napakatindi, naniniwala ka na balang araw matututo din siyang magmahal ng katulad. Na balang araw makikita niya. Na balang araw alagaan ka niya. Na balang araw mapapansin niya kung sino ang nasa tabi niya. Ngunit hindi sumapit ang araw na yon. At unti-unti napansin mong wala ka na. Na ang babaeng ikaw noon ay wala na. Na ang gaan ng iyong tawa ay napalitan ng isang pagod na hindi nauubos. Na ang mga mata mo ay hindi na kumikislap tulad ng dati. Na ang balat mo ay hindi na nakakaramdam ng lamig o init, tanging emosyonal na pagkaputol na lamang. At doon, tahimik na may nagbago sa dentro mo. Hindi ito pagrerebelde. Ito ay talas ng isipan. Tahimik. Malalim. Hindi maiiwasan. Ito ang sandali na huminto ka sa paghihintay na mapansin ka niya. At nagsimulang mapansin ang iyong sarili. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo dito sa mga komento. Ang pagbabago ay nagsimula hindi noong nagpasya kang umalis. Nagsimula ito nang huminto ka sa paglilinlang sa sarili mo. Nang huminto kang manahimik upang protektahan ang isang taong hindi ka naman inaalagaan. Nang huminto kang magdahilan para sa nararamdaman mo. Nang tumingin ka sa salamin at napagtanto mo na ang babaeng naging ikaw ay hindi ikaw. Ito ang anino ng babaeng ipinanganak ka upang maging. At noon ka nagsimulang lumaya. Hindi sa pagsigaw. Hindi sa mga eksena. Hindi sa pagsasara ng mga pinto. Ito ay sa paghinga. Isang araw, bumangon ka at mayroong kakaiba. Parehong kape, parehong kusina, parehong tingin sa kabila ng mesa. Ngunit sa loob mo may bagong katiyakan. Isang kakaibang kalma. Isang desisyon na walang galit. Walang pag-aalinlangan. Walang paghingi ng tawad. Isang pag-unawa lamang, hindi ko na ito kailangan. Hindi naman tungkol sa kanya. Tungkol ito sa'yo. Tungkol sa kung ano ang alam mong nararapat sa'yo. Tungkol sa kung ano ang alam mong hindi mo na kayang tiisin. Tungkol sa tahimik na pangakong ginawa mo sa iyong sarili, hindi na muling iwan ang sarili. Hindi ka humingi ng paliwanag. Hindi mo siya hiniling na magbago. Hindi ka nagmakaawang mapansin. Dahil sa wakas, nakita mo na ang iyong sarili. At sapat na yon. Hindi ka umalis para manakit. Umalis ka para huminga. Para umiral. Para muling makadama. At iyon ay mas malakas sa anumang talumpati. Mas malalim sa anumang pamamaalam. Ito ay ang pagsilang ng isang bagong babae. Kung ikaw ay natamaan, magkomento, kailangan ko itong marinig. Alam mo, Baka nasa proseso ka pa rin ngayon. Baka sinusubukan mo pa ring maintindihan kung ang nararamdaman mo ay pag-ibig o ilusyon. Kung mali ka sa pagdama ng lahat ng ito. Kung labis, kung nagdrama ka, kung umaasa ng sobra. Pero hayaan mong sabihin ko ang isang bagay na may buong presensya ng aking espiritu ngayon, hindi ka labis. Ikaw ay nakakaramdam. At ang nararamdaman mo ay totoo. Ang iyong pinagdadaanan ay nararamdaman. Ang sumasakit sa iyo ay hindi kahinaan, ito ay pagiging sensitibo. Matagal nang napansin ng iyong intuisyon bago pa man tanggapin ng iyong isipan. At ito ay iyong kakayahan. Alam na ng iyong kaluluwa. Kailangan mo lang ng oras para pakinggan. At ngayon ay nakikinig ka na. Kung dumating ka sa puntong ito, alam mong hindi ito aksidente. Mayroon sa loob mo na gumigising. At wala nang balikan. Umalis ka. Pero ang mundo sa labas ay hindi pumalakpak. Walang naghagis ng mga bulaklak. Walang nagtaguyod sa iyo bilang bayani. Ang totoo, marami ang hindi nakapansin. Ang iba ay humusga. Ang ilan ay nanahimik at ang katahimikan ay mas masakit kaysa sa anumang pag-atake. Dahil kapag umalis ka ng walang iskandalo, tinatawag ka ng mundo na malamig. Kapag hindi ka nagbigay ng paliwanag, sila ang gagawa ng mga kwento. Kapag hindi ka nakiusap para sa pag-ibig, sinasabing hindi ka kailanman tunay na nagmahal. At doon tinatanong mo ang sarili kung tama ang iyong ginawa. Ang alinggaw ng pagdududa ay malakas sa mga unang araw. Hindi dahil gusto mong bumalik, kundi dahil dala mo pa rin sa loob ang bersyon na natutong humingi ng tawad kahit sa paghinga. At ang bersyong iyon matagal bago mawala. Matagal bago mo maintindihan na ngayon, hindi mo na kailangang maintindihan pa. Hindi mo na kailangang patunayan ang anuman. Hindi mo na kailangang maglingkod para karapat-dapat. Kailangan mo lang pahintulutan ang iyong sariling umiral. At mas mahirap ito kaysa sa inaakala. Dahil kapag nabuhay ka ng matagal na pinipigil ang sarili, nakakatakot ang paghinga. Pumapasok ang hangin na malalim at kasabay nito dumarating ang kawalan. Ang kawalan. Ang kalungkutan. Hindi sa iba, kundi sa iyong sarili. Napapansin mo ba? Hindi mo nakilala ang sarili mo. Hindi mo alam kung ano ang gusto mong gawin, kung ano ang gusto mong pakinggan, kung saan mo gustong pumunta. Nakalimutan mo na ang iyong sariling boses. Kaya ang mga unang araw ay tahimik. Pero ito'y isang makapal na katahimikan, halos nakakainis. Naglalakad ka sa bahay at pamilyar pero kakaiba ang espasyo. Tinitignan mo ang sarili sa salamin at hindi mo alam kung sino ka. Sinusubukan mong punan ang oras ng mga abala pero lahat ay bumabalik na parang bumerang, ang hindi maiiwasang tanong, sino na ako ngayon? At dito nagsisimula ang tunay na proseso. Hindi kapag lumalabas ka. Ito'y kapag mag-isa ka. Ito'y kapag napapansin mo ang pinsala. Ito'y kapag nahahawakan mo ang kawalan gamit ang sariling kamay.
Ito'y kapag wala ka ng ibang masisisi o mahahawakan. Ikaw lang at ang iyong sarili. Kasama ang lahat ng mga bersyon ng sarili mong pinatay upang matanggap. Kasama ang lahat ng mga pangarap na nilunok mo upang mapanatili ang isang tao. Kasama ang lahat ng mga pirasong nakalimutan mo alang-alang sa isang kami na hindi naman talaga magkapareho. Pero may isang bagay na mahiwaga sa muling pagkikitang ito. Hindi ito nagsisimula sa malalaking pagtuklas. Nagsisimula ito sa maliliit na damdamin na muling bumabalik. Ang amoy ng iyong paboritong kape. Ang kantang dati mong gustong-gusto at hindi mo naalala. Ang pagka-rapture ng di inaasahang tawa sa isang video na walang kahulugan. Ang luhang dumadaloy ng walang drama, kundi ginhawa lang. Hindi ka bumabalik sa dati mong pagkatao. Tinutuklas mo kung sino ka ngayon. Walang maskara. Walang papel. Walang obligasyon na magpanggap. At itong bersyon mas totoo. Mas hilaw. Mas buhay. Napapansin mo ba? Marahil sa unang pagkakataon nararamdaman mo gamit ang iyong buong katawan. Hindi lang nabubuhay. Hindi lang sinusubukang kontrolin ang lahat. Ikaw ay umiiral. At ito kalayaan. Naramdaman mo na ba ito? Ang pakiramdam ng pagiging buhay kahit na hindi mo alam kung saan ka pupunta. Mag-comment ng puso kung ikaw ay kasama sa paglalakbay na ito. Ngunit hindi lahat ay maganda sa prosesong ito. May mga araw na umaapaw ang pagnanasa. Kahit na alam mo na tama ang nagawa mo. Kahit na hindi mo nais bumalik. Ito ang pagnanasa sa routine. Sa pamilyar. Sa halos pagmamahal na sinubukan mong panatilihin. Normal lang yan. Matagal kang nagtiis sa pagsubok na ayusin. Nagkaroon ka ng masyadong maraming pag-asa sa isang taong hindi ka kailanman naabot. Na-idealize mo ng sobra ang buhay na mayroon ka sana kung siya ay nagbago. Kung nakita ka niya. Ngunit hindi ka niya nakita. At iyon ay masakit pa rin. Hindi dahil siya ay napakahalaga. Kundi dahil ibinigay mo ang lahat. Ibinigay mo ang iyong oras. Ang iyong pananampalataya. Ang iyong pagsisikap. Ang iyong pag-asa. At ngayon, wala na ni galit. Pagod na lang. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, hindi mo kailangang maging malakas ngayon. Kailangan mo lang maging naririto. Hayaan mong sumakit. Hayaan mong tumulo. Hayaan mong mabasag. Minsan sa mga piraso nagsisimula ang kaluluwa na huminga ulit. Hindi mo kailangang magmadali na mapagdaanan ito. Hindi ito isang karera. Ito ay isang kapanganakan. At ikaw ay muling ipinapanganak. Huminga. Kung narating mo ito, isulat mo, muli akong ipinapanganak, sa mga komento. Ito ang mag-ugat sa'yo.
Ito ang magpapatibay sa'yo. Susubukan ng mundo na madaliin ka. Sasabihin nila, tama na, isara mo na ang pahinang iyon. Ngunit ang mga tunay na nabuhay alam nila na ang pinakamalalim na mga pahina ay nangangailangan ng oras upang maghilom. Hindi ka nagtatagal. Pinepresyohan mo ang iyong ritmo. At iyon ay matapang. Nakikita mo ba ito? Ito ang babaeng walang nakikita dati. Ang damdamin. Ang lumulubog. Ang pinipili ang katahimikan hindi bilang parusa, kundi bilang kanlungan. Hindi ka nag-iisa. Nangangailangan ka lamang ng preserbasyon. Tumigil ka ng magbigay sa hindi nakakaalam tumanggap. Tumigil kang humingi ng mumo. Tumigil ka sa pagpapaliit. At ito ay rebolusyonario. Sapagkat ang tunay na pagpapagaling ay hindi kailanman dumarating sa ingay. Dumarating sa espasyo. Dumarating sa oras. Dumarating sa pagmamahal sa sarili. At ang pagmamahal na ito natututuhan mo ngayon. Sa mga maliliit na hakbang. Sa nanginginig na mga kamay. Sa mga matang basa pa rin. Ngunit naririto ka. Alalahanin ang unang paghinga. No araw na umalis ka. Bumalik siya. Ngayon mas may kamalayan. Mas malalim. Mas malinis. At darating pa ang iba. Huminga, babae. Umalis ka hindi para tumakas. Umalis ka upang matagpuan ang iyong sarili. Hindi ka bumalik sa nakaraan. Kahit sa mga araw na napakasakit, na lahat sa iyo ay gustong bumalik sa pamilyar. Kahit sa gabi na parang mas totoo ang basang unan kaysa anumang pag-asa. Nanatili kang matatag. Hindi dahil sa pride. Hindi dahil sa galit. Kundi dahil alam ng isang bahagi mo na wala ng daan pabalik. Hindi ka na pareho. At kahit na nangungulila ka, hindi siya ang hinahanap mo. Ang hinahanap mo ay kung sino ka bago ka nawala sa kanya. Napapansin mo ba? Yan ang talagang hinahanap mo palagi. Ang iyong kasiglahan. Ang iyong gaan. Ang iyong enerhiya na walang takot. Ang iyong kakayahan na maniwala. At ngayon bumabalik ka na sa kanya. Hindi mabilis. Hindi diretsahan. Kundi malalim. Sa bawat umaga na gumigising ka ng walang pagkakonsensya. Sa bawat desisyon na ginagawa mo para sa iyong sarili, na hindi kinakailangang magpaliwanag. Sa bawat limitasyon na inilalagay mo ng hindi nag-explain. Bumabalik ka na. At mas buhay ka na kaysa dati. Naalala mo ba ang unang beses na napansin mo ito? Marahil ito'y sa isang pag-uusap kung saan sinabi mong hindi at hindi ka nakakaramdam ng guilt. O noong araw na tumawa ka ng malakas, nang walang takot na makaistorbo. O minsan na nilingon mo ang nakaraan at naramdaman mo ang pasasalamat hindi para sa kanya, kundi sa iyong tapang na umalis.
Nagkaroon ka ng tapang. At binabago nito ang lahat. Dahil ngayon, wala nang makakapagpaniwala sa iyo na ikaw ay nag-overshare. Wala nang makakapag-invalidate ng nararamdaman mo. Wala nang magkakaroon ng kapangyarihan na kalimutan mo kung sino ka. Nakita mong muli ang iyong liwanag. Hindi bilang isang taong umaasa ng pagmamahal, kundi bilang isang taong nagdadala ng pagmamahal. Naging kanlungan ka para sa iyong sarili. At nakakatakot ito para sa marami. Dahil isang babaeng humihinga para sa sarili ay delikado para sa mga taong sanay na kontrolin ang kanyang paghinga. Hindi nila alam kung paano haharapin ang tahimik mong kalmanteng aura. Ang matatag mong tingin. Sa iyong bagong paraan ng pag-iral na hindi tinatanggap ng mas mababa. Hindi ka na ang babaeng lumulunok. Ngayon pinipili mo kung ano ang didigestin mo. Hindi ka na ang babaeng namamalimos. Ngayon ikaw ang nag-aalok at nananatili lamang kung saan may pagkapantay-pantay. Hindi ka sumisigaw. Ngunit ang iyong presensya ay umuugong. Hindi ka nagdadahilan. Ngunit ang iyong katotohanan ay kapansin-pansin. Hindi ka nagbabanta. Ngunit ang iyong kawalan ay nararamdaman bilang isang tiyak na kakulangan. At alam iyon ng lalaki. Kahit hindi niya sabihin. Kahit magpanggap siyang wala talagang nangyari. Kahit magkunwari siyang walang malasakit sa social media, sa mga pagtitipon, sa mga linya sa pagitan. Alam niya. Alam niyang nawalan siya ng taong lumalim. Taong hindi naging perpekto, ngunit naging buo. Alam niyang hawak niya ang lahat, ngunit hindi niya yon napansin. Ngunit ngayon hindi ka narito naapektuhan. Dahil hindi ka na ang babaeng nag-aantay. Ngayon ikaw ang babaeng pinipili ang sarili. Kung ito ay may kabuluhan sa iyo, isulat mo, ngayon pinili ko ang sarili ko. Huwag mong isipin na nangangahulugan ito na hindi ka na kailanman masasaktan. Ang kalayaan ay hindi kawalan ng sakit, ito ay kawalan ng pagkasakal. At ito hindi mo na tinatanggap. Ngayon, kapag may bagay na masikip, agad mo itong napapansin. Kapag may taong nananadya, nakikita mo ito sa tingin. Kapag ang isang sitwasyon ay inuulit lang ang dating siklo, nararamdaman mo ito sa balat at umatras ka. Walang drama. Walang iskandalo. Walang paliwanag. Ikaw lang ay tahimik na umaalis. Dahil ngayon ang iyong kapayapaan ay ang iyong prioridad. At wala nang may kapangyarihan na dalhin ka pabalik sa lugar kung saan hindi ka makahinga. May mga peklat ka pa rin. Ngunit ngayon ang mga ito ay nagsasabi ng isang kwento ng lakas. Hindi nito tinutukoy ang iyong sakit, tinutukoy nito ang iyong paglalakbay. Nauunawaan mo ba? Hindi ka umalis mula sa lugar na yon para patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Umalis ka dahil sa wakas naisip mo na ang pananatili ay mabagal na pagkamatay. At ang pagpili sa buhay, kahit walang script, kahit walang palakpakan, ito ang pinakamalaking galaw ng pagmamahal sa sarili na maaaring gawin ng sinuman. Hindi ka umalis na sumisigaw.
Umali ka na humihinga. At ang hangin na ngayon ay pumasok sa iyong dibdib ay sagrado. Dahil sa iyo ito. Dahil malinis ito. Dahil malaya ito. Ang usapang ito ay sasama sa iyo ng matagal. Marahil sa magagandang araw. Marahil kapag may dumapo sa iyo na hindi maintindihang pangungulila. Marahil kapag may bagong pag-ibig na susubok pumasok at mangangamba kang magbukas muli. Pero ngayon mayroong kang katalinuhan. Ngayon pinapakinggan mo muna ang sarili bago magpasya. Ngayon nararamdaman mo muna bago magpahuli. Natuto ka na. At hindi ka na magiging katulad ng dati. Ang babaeng ikaw ngayon ay may lahat ng bersyon ng iyong sinusubukang maging nasa loob mo. At hindi ka nito pinahihina. Tinuturuan ka nito. Pinoprotektahan ka nito. Inaangkla ka nito. Hindi ka mahina dahil nagmahal ka ng mali. Malakas ka dahil tinanggal mo ang sarili mo. Buhay ka dahil nagsimula ka ulit. Buong buo ka dahil pinili mong huminga. Kung napaisip ka ng bidyong ito, ang susunod ay babaliktarin ka. Panoorin mo.